So yun mga boss, oh, Minibelo, ang ito, doppelganger mga boss, oh. Ayan, 5,000 ang kanyang halaga dito. T21 na kanyang brand dito. Oh, ganda rin to mga boss, oh, chromoly siya, oh. Ganda ang kanyang texture sa kanyang ano, panglagayan sa tubig dito mga brad, oh. Ka chromoly mga boss, oh. Magandang kulay, no? 5,500 to. Meron pa silang ganyan mga boss, oh. Ayan, oh. May pagka chrome ang kanyang kulay, no? Ito kasi alloy kasi ito, oh. Ayan mga boss, oh. Malaki ang kanyang hinang, oh. Oh, maganda to, oh. One by, oh. Ito ang kanyang clamp. Hilahin mo lang dito mga boss. Ayan, oh. Oh. Quick release, no? Quick release. Ayun, oh, maganda Bridgestone mga boss ang kanyang brand dito. Alloy frame to mga brad, oh. Alloy siya. Ayan, naka dynamo pa ang kanyang ano to, ang kanyang hubs na ginamit, oh. Ayan, solid start mga brother. Atin na pong pasalan ngayon si Tangko Point Japan Bike Shop. Ayan, oh. Ayan, dito lang yan mga brad sa Sangandaan, oh. Ito yung kabaan ng Sangandaan. Ano siya? Ito yung San Miguel pala to. Ito yung San Miguel. Unahan dyan mga boss, yung may SM Sangandaan. Ayan, oh, may SM dyan, oh. Walking distance lang mga brad. Siguro nasa mga 50 meters lang ang layo, no, mula sa SM. Ito yung papuntang Monumento. Ito naman yung papuntang Navotas mga boss, no? Navotas, Malabon. Ayan. Ayan, so atin na pong pasalan mga brad, no, ang kanilang mga bisikleta dito ng mga Japanese bike dito na magandang klase mga boss, oh. Ayan, so this one, Bridgestone mga boss ang kanyang brand dito. Alloy frame to mga brad, oh, alloy siya. Ayan, naka dynamo pa ang kanyang ano to, ang kanyang hubs na ginamit, oh. Meron ng reflector, kompleto na to mga boss, no. May fender, ayan. Meron na siyang bracket dito para sa basket. If ever gusto mo lagyan ng basket, meron na nakaabang dito. Ay, mayroon ng bell, meron na siyang carrier. Okay? So, gwapong-gwapo to, no? For only 4,000 lang to. <laughs> 4,000 lang to mga boss, oh. 4,000 pesos ang kanyang cash price, no? Okay, so kung ikaw naghanap ng bargain sale, murang-mura lang, dito sa Tangko, 4,000 pesos, mayroon ka ng alloy frame, no? Alloy na Japanese bike na gwapong-gwapo to. 4,000 pesos. Ayan. Ito isa naman, ganun din mga boss, alloy, oh. Oh, ito naman medyo may pagka-black ang kanyang kulay, no? 26 ang kanyang size sa kanyang rim dito. Okay, frame, no? 26 ang kanyang size. Meron na siyang carrier dito na alloy, ayan. Stainless na alloy rin ang kanyang handlebar dito. Meron ng bell, ayan. Alloy na rin ang kanyang, ito plastic pala to. Oh, hindi alloy pala to mga boss, alloy na, oh. Alloy ang kanyang lever brake, no. Meron pa siyang mayroon ng shifter, oh. Okay. Ganon din naka-dynamo mga boss, oh, dynamo nakalagay dynamo. Okay, so naka rim brake siya dito.
Ayan, alloy frame, 4,000 pesos mga boss, no? So itong lahat mula dito, ayan, like this one, may pagka-silver locks ang kanyang kulay dito, pero alloy ito mga boss. Mayroon pa siyang number-number dito, oh. Mayroon siyang serial number, no? If ever manakaw to, eh, may mai-claim ka. Ipa-xerox mo lang yung number mga boss. <laughs> Ayan. Mayroon kasing number dito, mayroon na siyang serial number, no? So ito for only 4,000 ang kanyang halaga. Okay? So dito rin sa kabila mga boss, no, ganun din siya dito mga brad. Iba't ibang mga pormahan to, iba't ibang kulay, oh. Ito siya, Bridgestone din to. This one, Bridgestone na may pagka off-white ang kanyang kulay dito, oh. Okay, mayroon ng carrier. Mayroon ng reflector na rear reflector. Siyempre meron din sa unahan, no, yung kulay puti, no. Ayan, so yun mga boss. Itong lahat, no, mga Japanese bike na alloy ang kanyang batalya is for only 4,000 pesos. So ito yung palatandaan mga boss, oh. Yan, oh, ito kanyang hinang, oh, malaki ang kanyang hinang, oh. Ayan, 4,000 pesos. Ayan, dito tayo sa unahan mga boss. Meron sila yung maliliit na mga folding bike na mga bisikleta, oh. Ganda to, oh. Ito yung uso ngayon mga brad, no, ng mga bikes, no. Pwede mo i-pull out if ever ikarga mo sa MRT, LRT. Oh, pwede dito dahil ano siya, ditiklop sa ditiklop. Ito ang kanyang clamp. Hilain mo lang dito mga boss. Ayan, oh. Oh, quick release, no? Quick release. Ayan, oh, ganda to, oh. Ayan, BTM ang kanyang brand dito. Okay. 1 by, ano, 2, 4, 6. 1 by 6 speed. Ang kanyang size sa kanyang gulong to mga boss, nasa 14 to mga brother, oh, 14 siya. Okay, dalawang piraso to. Itong isa naman, 3 stone. Full dito mga boss, no? Full dito, meron na siyang fender dito, meron ng fender harap at likod. Ito yung isa, ganun din isa mga brother, kulay black naman to siya. Ayan, oh, gwapo din to, oh. Oh, ito naman siya, 1 by ito mga boss, 1 by lang siya, oh. Kung gusto niyo may gear, ito siya. Kung gusto niyo 1 by lang, itong dalawa 1 by. At ito 1 by din itong isa, 20 ER naman to mga boss, medyo malaki ang kanyang gulong dito. Ayan, oh. Okay, so ating tanungin si madam. Madam, how much is one, madam? Ha? 2.5 na lang, 2.5? 2.5, ayan. 2.5 dito mga brother, wala na to tawad, no? Last deal na kasi bagsak presyo na to. 2,500 itong mga folded nila ng mga bisikleta na gwapong-gwapo, oh. Ayan, 2,500. Okay, meron pa dito mga boss, oh. Meron na siyang basket, no? O, maganda pala to kasi meron na siyang nakaabang dito na brace. Lagay mo na, bili ka lang dito sa kanila ng basket or stainless, no? Meron kasing plastic na ganito, meron din silang stainless, no? Ah, alloy pala to. Okay, may alloy, mayroong ganito. For only, ay, nalaglag. Magkano naman ito, madam?
4,000. Ayan. 4,000 negotiable price. Ito kasi mga boss, no, 2,500 lang to dahil ano siya, hindi siya alloy, no. Bakal lang to, mga bakal. Ito kasi alloy kasi to, oh. Ayan mga boss, oh. Malaki ang kanyang hinang, oh. Oh, maganda to, oh. 1 by, oh. Oh, meron na siyang fender, no. Oh, okay, meron na siyang carrier dito, meron ng carrier nakakabit mga boss. Bridgestone ang kanyang brand, oh. Brand dito. Ayan, so for only 4,000 pesos mga brother. Dito din sa kanila mayroong hammer dito na 20R. 1 by naman to mga boss. 1 by 6 speed ang kanyang gear, no. 20 siya. Ayan. Okay, so dito din na hilira mga brother. Ma'am, sino? Same lang sila?
Yes, ito,
3,000 to.
3,000.
Okay, ito pala, ito lahat mga boss yung ating na-vlog kanina, mga alloy to. Pero kung gusto nyo hindi alloy, ay, meron sila ito steel dito. Mas lower price to mga brother. For only 3,000 pesos ang kanyang halaga, oh. 3,000. Meron na siyang previous na, meron ng built-in na ilaw, no? May mga light na dito, oh. Yan, oh. Oh, meron ng palaman na ilaw dito. So yun mga brad, ito yung kanilang mga available na mga steel na mga ano. Pero magandang kulay, oh, mga candy colors, oh. Ayan, oh. Okay. Madam, how much is this one, madam? Road bike, madam? 5,500 pesos mga boss, oh. Okay. Ang ganda nito, yung kulay, may pagka-chromoly mga boss, oh. Magandang kulay, no? 5,500 to. Meron pa silang ganyan mga boss, oh. Ayan, oh. May pagka-chrome ang kanyang kulay, no? Oh. Siya si Klinger. How much does one, madam? Yung chrome? Ah, pares sila. 5,500 pesos. So yun mga brother, meron sila ito mga bikes dito. Ha, madam? How much this one, madam? This one, how much this one?
No, parehas. Di ba you already, parehas si Hammer, 4,000.
4,000 hammer.
More on folding alloy.
Pag alloy, 4,000. Pag bakal, 3,000 pesos.
This is
Ah, ito, mini velo. How much this one, madam? Mini velo, ma'am. Mini velo.
5,000 negotiable.
5,000 negotiable price. So yun mga boss, oh, mini velo. Meron sila ito, doppelganger mga boss, oh. Ayan, 5,000 ang kanyang halaga dito. Ayan. Naka ano pa, naka 7 speed to. 6 speed pala, 6 speed, 1 by 6 speed, oh. Meron ng gear mga boss, oh. So yun mga brother, meron silang ganito mga pormahan nila ng mga road bike. T21 na kanyang brand dito. Oh, ganda rin to mga boss, oh. Chromoly siya, oh. Ganda ang kanyang texture sa kanyang ano, no, batalya. Mayroon pang lagayan sa tubig dito mga brother.
Okay, ito naka-thumb shifter siya dito. Shimano na, oh. So itong lahat mga brad, no, meron itong tawad lahat, no, meron itong discount ang mga presyuhan dito. So yun mga boss, ating kausapin si Michael, oh, meron din si Michael, ship mechanic dito sa Tangco, no. Eh, may customer ngayon dito, oh. Boss, saan ba kayo galing, boss?
Sa trabaho.
Ah, trabaho pa, <laughs> no? Ah, anong lugar? Anong lugar?
Caloocan.
Caloocan. Ah, Caloocan lang.
Apo.
Ah, ayan. Meron silang, ano to, nabili ni brother, eh, pinapaayos dito.
Oo, kondisyon.
Condition muna, no?
Saka may warranty ito, 1 week, pwede nilang ibalik.
Ah, maganda. So yun mga brother, mayroong warranty dito sa kanila, no? No worries, no?
1 week warranty.
1 week warranty. Yung ano, open hour dito, boss?
9 to 7 ng gabi.
Ah, 9 to 7
9 ng umaga hanggang 7 ng gabi. Oh, Monday to Sunday.
Monday to Sunday.
Punta lang kayo rito. Walang problema.
Ayan. Boss, contact na.
A-assist ko kayo.
Anong contact number mo, Boss Michael?
0975-630-8512.
1. Ayan, so.
Tawag lang kayo pagka gusto nyo bumili.
O, yun, oh. So, yun mga brother, di ko na papahiba ito kwentuhan. Maraming salamat sa panonood sa ating vlog. Dito lang yun sa Tangco. Japan Bike Shop, very friendly price, no? Eh, sa lahat na ng mga Japanese bike, mga paninda, mga brother, no? Ito yung isa sa mga murang magbibinta ng mga bisikleta. Ayan, dito sa Caloocan City. Ayan, so hanggang dito lang tayo mga brother. If you have informed by vlog, so baka naman subscribe, join sa ating community, ayan, para lahat ng update ay mapunta sa inyo. So hanggang dito lang tayo, ito is THROPEX. Paalam sa lahat. Bye-bye. Signing out.